Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang tamang paggawa ng portable lamp. May napanood kasi ako na vlogger na nagtuturo siya at binibenta niya rin ang portable lamp niya around 1K. At tatagal daw ang liwanag nito ng 2 days. Pero isang araw ay may nagbalik sa kanya dahil hindi daw nagcha-charge at nang buksan ay nakita ko na mali ang pagkakagawa niya nito. So kawawa naman ang makakabili nito. Ang tawag dito is 32650 na battery. Ang chemistry niya is lithium iron phosphate o tinatawag ito sa LiFePO4. Ang capacity niya is 5,000 to 6,000 mAh or around 16 to 22 watt hour. So balik tayo doon sa sabi tatagal daw ang liwanag nito ng 2 days. So ang isang battery ay may capacity na 16 to 22 watt hour. So, kung gagamit ka ng 3 watts na bulb, 22 divided by 3 equals 7 hours. So 7 hours lang itatagal nito gamit ang 3 watts na bulb. So siguro pwedeng patagal-tagalin kung hihinaan mo siya. Pero kung ima-maximize mo siya, 7 hours lang itatagal nito. So balik tayo naman doon sa pagkakagawa niya. Ganito niya ginawa yon. So ang tawag dito is protection module or protection circuit board ng battery para maprotektahan siya sa overcharge at over discharge. So hindi dapat bababa ang voltage ng battery ng 2.5 volts at hindi rin tataas sa 3.65 volt. Kasi pag nangyari yun ay madaling masisira yung battery. Kaya nga nilalagyan itong protection board. So ganito ang ginawa niya. Sa protection board, dun niya nilagay yung pinakang female ng charging. Ang mangyayari kasi dito, pag dito mo chinarge direkta sa may kanyang protection board ay magdi-disconnect ito. Dahil nadedetect nga nung protection board na may 5 volts na pumapasok. Kasi yung charger natin is 5 volts ang output nun. Ang trabaho kasi ng module na to ay kapag umabot na sa low bat yung battery around 2.5 volts, automatic nang mamamatay yung ilaw natin. Yan. Kapag chinarge naman natin at umabot na sa 3.65 volts, automatic na magdi-disconnect yung charger natin. Meron ako ditong power bank. Kung nakikita nyo, ang output niya is 5 volts at 1 ampere. Subukan natin siyang i-charge. So, para makita nyo, papailawin natin. Yan. O, try natin i-charge direkta gamit ang power bank. Kung makikita nyo ay namatay ang power bank kasi nga nag-disconnect na yung battery kaya hindi na ma-detect ng power bank. Subukan naman natin dito kung mabubuhay siya. Ayan, nabuhay ulit siya.
Okay. So para mag-charge yung ating battery, kailangan natin lagyan ng charging module. Ayan, ang voltage output niya is 3.6 volts. Ito, inalis na natin to. So kapag chinarge natin siya, ayan, tama na buhay siya at charging na siya. Hindi na namamatay yung ating power bank. So ayan, kumpleto na. Ito yung tamang paggawa ng portable lamp. Meron tayo ditong protection board. Ito kasi wala siyang output, puro charging lang yung trabaho niya. Tapos meron tayong PWM controller. Ayan. Para pwede nating hinaan at palakasin ng ilaw. Yan, oh. Pwede rin siyang i-switch off. Ayan, lumiliwanag siya. Sobrang liwanag niyan. Ayan, oh. So, ganito yung tamang paggawa niyan. Para iwas disgrasya tayo. So, ito kasi ang ginamit ko kasi wala akong ganitong ilaw. So, kasi 12 volts to. So, pwede rin kasing gumawa ng ganitong portable lamp. 12 volts yung battery. So, ayan. So, order pa ako ng 3.7 volts para mapakita ko sa inyo yung ito, ginamit ko lang example. Ito naman, isingit ko lang para sa next vlog natin. So, ang tawag naman dito is 18650 battery. So, meron siyang protection board. BMS ang tawag dito. So, meron na siyang protection board for overcharging, over discharging, overcurrent, at meron na siyang output. Pero pwede mo rin ditong i-connect to dito sa kanyang input. Hindi mo na kailangan ng ganito dito. Kasi ito kompleto na to. Dito na lahat. Charger na lang kulang dito. Ito naman, madali lang to. Positive, negative lang to. Ayun, negative, positive, positive, negative. So, negative ng battery, yung mga signs sundin nyo lang. Ganito rin sa PWM controller. Oh, voltage, ibig sabihin yan yung sa battery yan. Tapos yung MM na yan, sa inyong ilaw inyo ilalagay. Kasi controller talaga ng motor yun eh. Okay.
Matagal na pala akong gumagawa ng mga ganito. 2016, Bagyong Nona. Doon ako nag-umpisang mag-aral tungkol sa mga batteries. Nag-umpisa ako sa mga lead acid batteries, yung mga ditubig, tapos ito 18650, tapos yung ngayon mga LiFePO4 batteries. Napakalakas kasi nung bagyo nun, lumipad yung bubong namin. Kaya wala din kuryente nun, kaya yun, nag-aaral ako ng solar. So, 18650 battery or lithium ion ang tawag sa kanya. Ito naman, lithium iron phosphate. Ito, lithium ion din. Battery yan ng scooter, nasira ang BMS niya. Kaya papalitan natin. Kaya naman ako marunong sa electricity kasi mapalad tayo, nakapasok tayo sa The Sisters of Mary School at Las Silang Cavite, Boystown Complex. Ayan, maraming vocational and technical courses na tinuturo. So, kaya may background ako sa electricity.